Mga si Muslim bayot. Si Umil Bigahon.
Oh.
Mga alpha kaparo man kuno na sila, ingon sila. <laughs> Birds, di ka masuya ni Birds, nag-inom yung dress UP Birds. Tara Birds, ay tatuway na mo. Ah, di ba, tara, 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 Birds. Tara Birds, ay. Amang tatuway Birds. Pasko sa UP Birds. Are Birds. Ang bayo to, si Patagad. Ato inom matubangan si UP Police Slim. Lolo, lolo, tago, nitago, nitago.
Muslim! Bingo! Bird!
Ayo, di na kontra, di, migo na tana nila buwang eh.
Nursing lang!
Nursing lang atong kontra.
Go nursing!
Uy, pasensya na mga ito ganiya. Dito tinuod, biki na. Muslim na. Nursing ang mo kontra karon.
Nursing na yung kontra na mo. Ano mga nursing, mga baho nagbuto. Mga iti girl lang sila. Baho ba mo?
Ay, daga nursing sa asa eh, di ba maklaro.
Na, mga nursing ha. Mga bobo
Ah, mga nursing, mga bawbuto.
Mga bobo nagmama. Bo nursing, bo! Bo!
Kaya, Ben! Ben! Kaya! Kaya!
Mga yatak sa yobe.
Ay, si Umil, natuog na, hubog. Di mo klaro na. Are, are tapita.
Salimbongot. Wala sila.
Mo nang mga nursing nga way bot.
Mana sila, mana. Mga baho na nagbuto na eh, buto eh, baho, baho.
Ah, na way ligo.
Baho, baho. Eh, bayot.
Ako dolo na, ako dolo na.
Kana, bayot na, bayot, bayot. Ayo, ayo, kulataha. Ayo, Paul. Mana sila, mga kuha na sila. Oh, iya mo to nga botog buto. Ay, napay nangabot mga nursing. Mga baho nagbuto. Nagpabadlong na sa dress UV main. Mga na, nanganta mga elementary department. Mga klaro.